Ay, <clears throat> thank you, thank you. Grabe yung ano mo, nakapagbigay ng ilaw.
Pagbibigay ng ilaw. Okay.
<clears throat> Ayan, panghuli.
Babahagi po namin sa inyo yung aming pananaliksik tungkol sa kamalayang nag-uugnay sa kalakaran ng katutubong Tagayan. Nagtataka nga ho kami kung bakit napasama kami dito sapagkat kayo po lahat, ang inyong paksa ay tungkol sa wika. Siguro ang Tagayan ang magpapaganda ng wika. Ito ang mga kasama ko. So, ang konting background na po bakit kami ay naging interesado na magkaroon ng ganitong pananaliksik. Una, kami po ay galing sa seminaryo ng mga ex-seminarians at puro lalaki, nagtuturo ng relihiyon. At lahat po kaming nanaliksik nito ay umiinom o tumatagay. Eh, siguro, isang justification ay para mapagnilayan namin ang kahulugan ng kalakaran ng katutubong Tagayan. Sana meron tayong iinumin eh. Kaso nga lang. <laughs> So, dito pala, meron po pala kaming ano, Inimbitahan na kakanta.
Kakanta. Kakanta.
Pero baka abutin tayo ng alauna eh. Wag na lang, wag na lang. Oo. So, siguro bibigkasin na lang po.
Bigkasin na lang. Oo.
Okay.
<clears throat> Maririnig sana yung boses ng ating mga... Pero banggitin ko na lang din po para makita niyo yung liriko. Kasi ito yung lyrics na nagbubuod doon sa ano, research. Banyuhay, awit panalangin. Mula sa isang puno sa bungbong ng kawayan pumatak, ang katas ay kay busilak, ang bulay malalasap. Pinagpaguran ng lipak na kamay at ng pawis na sa nooy na nukal, tanging sa iyo lamang iniaalay, inumin na walang kapantay. Mula sa mga baging na kinumpol na ubas, inaning mga bunga, ang katas ay naging alak. Yun na lang muna, ha? Sige po. Yun yung lyrics na kakantahin sana.
Abutin po tayo
Yung lunchtime kasi nagsasabi na bilisan lang natin.
Ginutom kami noon.
<laughs> Yung mga lugar na pinagpuntahan ng Tagayan ay sa Batangas, Laguna, Misamis Oriental, Cavite, Camarines Sur, Oriental Mindoro, at Quezon. Ito po yung mga lugar na pinaglagakan ng ating grupo.
Pakita ko to? Hindi na. Hindi na. Hindi na. Next. Mga katanungan lang po habang nagkakaroon ng tagayan. Ito yung mga tanong sa research. Ano ba ang kahulugan ng kalakaran ng katutubong tagayan batay sa karanasan ng mga kabahagi sa pag-aaral? Pangalawang tanong, ano ang kamalayang nag-uugnay sa kalakaran ng katutubong tagayan? At pangatlo, ano ang mga kahalagahan na idudulot ng katutubong kalakaran ng tagayan sa sarili at sa kapwa sa aspeto ng pakikipag-ugnayan? Kasi nabanggit kanina yung mga ugnayan eh. Ito yung nabubuo habang nagkakaroon ng tagayan. Metodolohiya ng pag-aaral, penomenolohiya, isang methodology para makita natin yung esensya ng karanasan na walang halong biases, walang halong sariling pagkaunawa. Ito ay galing sa kanilang mga sariling karanasan, kaya walang panghusga. Kaya kung ano lamang po ang kanilang karanasan, ito lamang po yung aming ilalahad. Oops, sorry, hindi na. Hindi na. Para mabilis. Yung proseso, nagsimula sa simpleng pakikipagkwentuhan. Yung mga ganito lang, simpleng kwentuhan, sharing of stories. Pangalawa, yung pakikilahok na ng grupo sa katutubong kalakaran ng tagayan, kung ano yung ritual ay nakibahagi din yung grupo para makisama sa ritual. Pangatlo, nandun yung batayan. Mula doon, nandun yung batayan sa pagpili ng mga kabahagi. Pang-apat, yung mga katanungan na sa pakikipanayam. At panghuli, yung pagpoproseso ng mga karanasan. Nandun yung una, theme o yung tematiko, ikalawa, yung eidetikong pananaw at malikhaing pagbubuod. Hindi nyo makikita yung mga picture nila eh, kasi, pero mula dito, oh, medyo maliit lang kasi siya eh, sayang eh. Paano ba?
Screen na.
Screen. Ito yung mga
Sige po, ilabas.
Mga ilan sa kasama-kasama namin sa tagayan. Kaya pag naalala nyo, kailan kaya yung huli nyong tagay? Oh, para makarelate kayo dun sa ano.
Salesman lang eh. Kuya, ate.
<laughs> Salesman. Baka papatok. Unang karanasan, nakatema siya ng ang maghahalamang tagapagpunla ng buhay. Maghahalamang tagapagpunla ng buhay. Kasi isa siyang ano eh, farmer. At ito yung, makikita niyo yung litrato ng ano, punla. Oh, dito nakaugat kung ano yung mga kwento, simbolo, oh, sa punla. Habang may buhay, may pag-asa.
Yan. Imagine niyo habang nagkukwentuhan, yun yung sinasabi niya. Oh, habang may buhay, may pag-asa. Ikalawa, ang dakilang ina na tanggera. Oh, hindi lang ama to. Oh, may mga kasama tayo ditong ina na tanggera. At ang kanyang symbol o yung creative symbol na ginamit ay batya. Tibay at lakas ng loob sa bawat pagsubok. Mukhang ano na, mukhang, <laughs> siguro ano lang, kahit mga lima lang muna, no? Para, Marami po kasi ito.
Marami yan eh. Kasi lang alas 2:45 lang.
<laughs> 2:45. Ikatlo, ang responsableng inhinyero. Sky is the limit. Nabanggit nga ni ma'am, sky is the limit. At compass, yung kanyang symbol. Kapwa ko, pananagutan ko. Ganun siya karesponsable sa kanyang kasama. Okay, pang-apat, nandito po ang si Kuya No, ang tunay na lingkod ng Diyos at ng mga tao. Isang katekista, Isang lay minister.
Lay minister.
Parang nakaubad si Kuya No, nag-iinom.
<laughs>
Mainit, mainit kasi ng ano, kaya yun yung picture. Ang pagiging matapat ay pagsasama ng maluwat. Isang katekista.
Pero pa ba, kuya?
Oh, last, last. Last. Ito na po, last. Ang madiskarteng si Boy Akyat. Oo. Isang madiskarte. Kapag may hirap, may ginhawa. Okay na muna siguro to. Mula po doon sa iba't ibang tao na kasalamuha sa Tagayan, kinuha namin yung mga konteksto nila at kung paano nila naunawaan yung kanilang karanasan. Ito yung, basahin ko na lang po kung ano yung eidetic insight o eidetikong pananaw. Ang diwa at kamalayang aspeto ng Tagayan ay umuugnay sa aspeto ng buhay ng tao, lalo na sa mga nakikiisa sa pagsasakatuparan nito. Bawat tagay, bawat galaw at bawat pagdiniig sa baso ay isang pagbubuyang-buyang ng sarili sa mga aspetong personal, individual, ugnayang pangsosyal, mental, psikolohiyang Pilipino at espiritual. Ito po ay mula sa mensahe ni Marquez, "Hindi porket lagi kaming umiinom, ay tatawagin kaming lasinggero. Hindi laging lasa ng alak ang aming hinahanap, kundi yaong pagkakaibigang totoo. Problemang nakakalimutan, samahan na tumitibay at pangarap na nabubuo sa bawat tagay." Yun ang kanyang eksaktong sinabi. Babasahin ko pa ba yun? Mahaba eh.
Ah, yung ano na lang. Ay, sorry. Yung ano na lang, yung... Ayan, okay. Sakto. Oo.
Talaga?
Oh.
Bilis naman ni ate.
Ah, parang
5 minutes lang. Di ba, doon na lang sa buo agad.
Oh, buod, buod.
Buo na, buo na.
Basahin na lang po namin yung kabuuan.
Oo. Oo. Parang in-style na tayo ni ate.
Grabe, no? Parang...
Ah, sige, okay.
Bilang pagbubuod, ang kalakaran ng katutubong Tagayan ay nagiging daan ng pag-uugnayan ng bawat isa. Ito ay isang mahalagang ritual sa buhay ng bawat kabahagi simula pa sa kanilang pagsilang hanggang sa pagsapit ng kamatayan. Pinag-uugnay nito at pinagiging isa ang kabuuang aspeto ng buhay ng mga kabahagi, ang kanilang isipan, damdamin, pakikipag-ugnayang sosyal, pakikipag-ugnayan sa inang kalikasan at espiritual. Nakapagdudulot ito ng malinaw na kaisipan na nagiging daan upang makapagbigay ng mga kahulugan at magandang aral. Nakapagdudulot din ito ng lubos na kasiyahan sa kalooban sa kabila ng matinding pagkapagal sa maghapong mga gawain. Lakas at tapang ng loob sa pagharap ng mga hamon ng buhay na sa kanila ay dumarating sa pinag-uugnay ang pagkatao ng bawat isa. Okay. Yun po ang aming konklusyon sa
Ito po yung malikhaing simbolo sa mandala na nagbibigay buot sa mga pagbabahagi ng aming mga respondent o kabahagi sa pag-hihimay.
kainuman.
Salamat po.
Salamat ng madami. Thank you po. Thank you. Cheers!
Cheers.
Tagay. Ano ba? Ano? Cheers ano?
Opo, kasi baka tayo ay... Ano lang to the Yung, di ba yung nakita niyo pong, inilarawan niyo pong simbolo, you're not able to cite po kanina kung sino-sino lahat ng respondents.
Parang bilis ng pagkaka...
Apa.
As I can see po, parang marami po kayong mga respondents. So, yung iba't ibang sectors po ba is kinover nyo or I have heard kasi po katutubo yung nakafocus po. So, medyo nalito po ako kanina kung sino po talaga yung mga respondents mo. Kung nakaangkla po ba talaga to sa mga katutubo or sa tribes lang, or pinasok po yung iba't ibang sector. Then, ano po yung inspiration po? Kasi nakikurious po talaga.
Apa, apa.
Ang katutubo kasi ay hindi ito umuugnay sa tao.
Isa pong katutubo.
Ito yung katutubo na ginagawa natin na nagisnan. Ibig sabihin, ang aming pong mga kabahagi ay galing sa ibang mga tao na hindi naman sector po.
Sector. Iba't iba.
Kaya merong katekista, may engineer.
Hindi minority group.
Yes. Random yung devils.
Sabi ko na nga, pag huli, maraming tanong eh.
<laughs>
Nakita ko sila na ama, may ina. Pero, just na-explore kaya? Siguro maganda din na ano na pagtignan kasi sa tingin ko kung ibang sektor, like let's say the LGBT community, iba yung lalabas na mga tema, iba yung lalabas na
Totoo.
mga values na ano na magsa-surface from that.
Oo, din.
So,
Galing, galing.
Meron bang
Sir, yan siguro ang pwede nyo
Pero maganda gawa.
Recommendation.
Saliksik tungkol dito sa
Kasi po Na pwede po namin gumawa kami, tapos may ano
mula sa LGBT.
Galing,
po, or may angkla po namin.
Meron po kasi pag ano, no, yung katutubo na talagang sa atin sa Pilipino. Kasi pwede tayong uminom na nag-iisa, katulad ng mga banyaga, ang Amerikano. So, individualistic sila. Pero siguro napaka-seldom na makita natin ang mga Pilipino ay nag-iisa umiinom. Maliban lang siguro sa mga alcoholic na. No? Pero sa yung kalakarang umuugnay, yung ugnayan natin pag tayo ay umiinom sa handaan, sa pista, di ba? Kasi mga Pilipino, very festive tayo eh, no?
Yes, agree.
Kung lahat ng okasyon, meron tayong kainan at inuman. Minsan nag-iisip pa nga tayo at parang ano pa ang gusto natin gawin para masabi na ma-justify yung ating ano, di ba?
Kahit lamay.
Pati lamay, di ba? So, ibig sabihin, karaniwan ngayon ay yung tagay ay isa-isa. Pero ang katutubong tagayan ay gumagamit lamang ng isang baso. Di ba? Nakikita yan, nakikita yan. Kaya, siguro, mas sumasalamin yung pagkakaibigan, malalim na ugnayan ng bawat isa. At siguro ito ay hindi lamang sa Pilipino at ito ay nagmula rin sa salita ng sa mga Kristiyano, no? Yung kay Jesus na kung ikaw ay hindi iinom sa baso ko, ay hindi ka kabilang sa akin. Kaya hindi lamang itong kulturang Pilipino, bagkus ito ay merong Temang pang-espiritual.
Spiritual.
So sir, pwede po 'yun. Maganda, no? Siguro sa sektor na ganoon, pwede pong gawin. Salamat po.
Session Road.
<laughs>